Hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please huwag kalimutan mag-like, comment, share, subscribe sa aking channel. So and guys, andito nga kami sa may JRS dahil nga dumating na nga yung order ng asawa ko. Yeah. Hello guys, galing kami sa JRS. Ayan, kasama ko si Bunso. Kumuha kami ng order. Kasama ko nga ang aking bunso, syempre mga mi. Ayan, naglalakad nga lang kami dahil nga malapit lang naman ang SM. Kaya ayan, daan nga muna kami bago kami umuwi. Napakainit pa kasi ng panahon mga mi, kaya ayan, dito nga muna kami sa may SM Rosario tatambay. Ayan, mabuti na nga lang at sinipag tong anak ko maglakad. Dapat lang talaga anak dahil malapit lang naman yan. Ayan, madadaanan nga rin dito mga mi yung Petron Corporation. Dito nga yata mga mi yung ano nila, company nila. Napakalawak kasi niyan mga mi sa loob. Ito yata yung supplier nila. Kaya ayan, tara samahan nyo kami mga mi maglakad papuntang SM Rosario.
So ayan mga mi, nandito na nga kami sa may SM Rosario. Ayan, ang ganda naman ng design nila. Chinese New Year na nga talaga. Grabe, nakakatuwa naman yung design nila. Ayan, natuwa nga talaga ako dito. Oh, ang laki-laki. Pinapahawakan ko nga sa anak ko, kaya lang ayaw naman humawak. Excited pumasok sa loob. Ano nga? Ano daw, sabi niya? Ayan, pasok na daw kami. Ang tagal-tagal ko daw. Sobrang tuwang-tuwa talaga ako tingnan. Kaya ayan, binidyohan ko nga talaga sila. Huwag kayong magulo. Ang galing ano, ano kaya ibig sabihin yan? Comment nyo nga guys kung anong tawag dyan. Ang alam ko lang kasi talaga lantern yan. Saka na lang dadali. Oo. At ayan, pagkapasok na namin dito sa loob ng SM, ayan, bubungad nga kaagad itong Happy Chinese New Year 2024. Ayan, titig na titig nga yung anak ko. Akala mo naman nagbabasa. Tinitingnan niya lang pala yung dragon. Kaya tara, let's go. Pasok na tayo. Ayun no, ang sipag ng anak ko maglakad. Very good anak, hindi ka na magpapakarga. May bitbit pa ang eggnog yan, no? Para daw hindi siya magutom, magdala daw siya ng merienda. Charot. Ano punta ba? Ayan, nandito na rin pala yung Goldilocks. Dati kasi wala to dito eh. Red Ribbon pa lang ang nandito dati. At ayun no, may heart na agad sa taas. Valentine's na nga rin pala ano. At ayan, wow! Chinese New Year na nga talaga. Ang laki ng dragon, tsaka ang ganda ng design nila dito sa loob. Pwede ka mag-picture-picture. Tapos ang caption, Happy Chinese New Year. Tapos ipopost sa Facebook. Napakaganda tingnan sa loob guys, oh. Ang ganda magpa-picture dyan. Gusto ko nga sana magpa-picture kaya lang wala naman akong taga-camera. Kaya ayun, yung anak ko na lang ang pinicturean ko. Kaso naman napakahirap kuhanan dahil ayaw magpa-picture. Ayan, ayaw pa nga bitawan yung kanyang dala-dala at kakain pa nga daw siya. Kaya naman ayan, mag-video na nga lang akes para may pang-premiere naman tayo.
Yours from the beginning, no questions asked. So the life that we could have, storylines written in your hands, whispering, got you wondering if we could last. But I know, even when the road gets rough, even when the edge seems close, don't nobody know but us just how far our love can go. I can't promise it'll be forever, baby. Just from one end to the other, and as long as we're together, I'm gonna love you cover to cover, cover to cover, cover to cover, cover to cover. Savor every moment, each precious breath, every tear and every laugh. Take the good with the bad. We don't need make-believe to have a fairy tale. Even when the road gets rough, even when the edge seems close, don't nobody know but us just how high our love can go. I can't promise it'll be forever, baby. Just from one end to the other, and as long as we're together, I'm gonna love you cover to cover, cover to cover, cover to cover, cover to cover. I can't promise it'll be forever, baby. Just from one end to the other, and as long as we're together, I'm gonna love you cover to cover, cover to cover, cover to cover, cover to cover.
So ayan mga mi, napadaan nga kami dito sa may lotohan. Sabi ko nga ay subukan ko nga muna magkaskas. Baka manalo tayo ng 1 milyon, charot. Kaya ayan, bumili na nga ako ng isang banana at isang red hot. Nakalimutan ko pa nga talaga mga mi kung anong tawag dun sa red hot. Sabi ko ba naman, pabili nga po nung Lucky 7. Kaya pala sabi ng tindera, ha? Anong Lucky? Pambihira naman talaga palibasa kasi bihira na lang makapunta ng loto. Kaya ayan, tara na nga muna magkaskas. Kayo guys, nagaganito rin ba kayo kapag napadaan ng loto? Try nyo din minsan, no? Malay mo dito na tayo maging milyonarya. Charot.
Ayan, kinukulit pa nga ako ng anak ko, binibigay yung tsinelas niya. Healthy talaga tong batang to. Ayan, kaskas pa more. At ayan, pagkatapos ko nga magkaskas, ayan, tinititigan ko nga talaga mga mi. Baka nanalo na ako. Kahit 20,000 lang, okay na yan. Charis. Kaso ayan, wala pala, talo. At ayan, kinaskas ko na nga itong Red Hot 7. At mukhang andito talaga yung panalo ko. Ayan, wow, nanalo akis. O diba, sabi ko sa inyo eh. Ayan, nakita nyo yan, tatlong 7 yan. Kapag tatlong 7 kasi ang magkasunod, ayan, panalo ako ng 70 pesos. 70 pesos lang pala, akala mo naman milyon. O diba, may pambili na kaming tinapay at pamasahe pa uwi. Kaya ayan, uwi na nga agad kami, baka mabawi pa. Kaya naman ayan mga mi, naglalakad na nga kami palabas. Uwi na kami ni Kulot, guys. Uwi na kami. Kasi mangungulek na naman. So ayun lang mga mi, hanggang dito na nga lang kami. Maraming maraming salamat sa mga nanood at sumuporta. Sana ay huwag niyong kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. Yun lang, bye-bye!